Happy Fiesta dito sa bayan ng Buenavista, Marinduque. At ito nga pala ay sa gilid ng Aglipayan Church. Ito yung pinaka arko ng fiesta dito. At doon nga pala ay ang Tiangge. At tayo papasok doon maya-maya. Ikutin natin ang maliit na bayan ng Buenavista. At dito ito sa city proper. So, as of now, it's past 3 o'clock. At ating pasukin ang kalugaran ng Buenavista. So magkakaroon dito si girl. Ayan yung normally mga karosa kung saan ang mga tao ay nagpo-procession. So pasukin natin ang kalugaran ng Buenavista. Mag-walking tour tayo. Meron nga palang mga tiyangge dito. At yung mga tiyanggero dito ay normally galing pa sa ibang bayan na dumadayo din eh para magtinda. Ayan. O, kita niyo na. Hindi naman siya masyadong kamahalan. May 35, siguro ukay-ukay to. Sexy shorts. And of course, the red one dahil malapit ng Chinese New Year. So, let's take a look. Masyado tayong na ano sa, ito muna yung ating shades. Yung ating na natin, atago muna. Wow, marami naman kasi dito. Pero ang color of the year is, ayan. Maganda siya dahil cotton, oh. 35 lang. 35 nga ba? Ay, hindi pala. 35. Bargain pambata. Hindi to pambata eh. Oh, yan, mga shorts. 35 sexy shorts. Sa Quiapo ay mga 25 lang siya. Pero dito kasi maraming ukay. Marami ring magaganda, oh. Tingnan nyo, oh. Puro local, pero okay rin lang yan. At baka tayo makopyright. Let's go! At baka tayo makopyright. So, let's take a look at the other side of the area. So, ayan, mga ano yan. We'll have a walking tour. Oh, siguro naman, aware naman kayo dyan, di ba? So, let's go, let's go. At baka maririnig na tayo ni YouTube para at makopyright tayo. Marami. Magkano yung dress na yan? Ay, short po ba yan? Ito po yung nakasabit.
Yan po yung romper, 250 po.
Okay, good. Thank you. Ah, hindi po yan ukay? Ah, maganda naman po. Hanggang kailan po ba? Wow, ang cute naman ng bag niya. Yung LV, yung mga bags po dito. Ate, magkano tong bag?
Ah, okay. Hindi naman yun ukay, di ba? Ah, ukay ko rin ba? Oh. Anyways, hanggang kailan lang po kayo?
Hanggang bukas na lang kami.
Ah, tapos saan nyo dinadala?
Daikitin mo.
Ah, yung next. Ah, okay.
Doon po talaga yung aming ano, pwesto.
Ah, ano po yung mga ukay po yung iba? Pag Sunday po, hindi kayo dyan sa Malbog?
Hindi man po.
Ah, pero ang gaganda.
Pagling.
Doon lang talaga sa Daikitin. Saan ba Daikitin? Pasensya na.
Hindi, magkano ito, te?
Ah, sa may palengke rin doon. Ah, sige. Ikot muna ako. Thank you, ah. Gusto ko yun. Ano, magkano ba yun?
Alin po, ma'am?
<laughs> Yung, ayan, floral. Oo.
Bagay, hindi oversize.
Ah, 250. Ah, okay. Thank you. Parang ano naman kasi siya eh. Parang from Bangkok, no? Sige, ikat mo na ako. Ano nga, marami nga pala tayong maririnig pa dyan. Baka makopyright na naman tayo. So, let's go on the other side. Oh, yun lang mga kabeshis at tayo iikot muna at iba na naman ang ating iba-vlog. Bye-bye everyone. I'll see you again on our next YouTube.